Alaga ko. Kita niyo yan? May itikan dito. <laughs> Ang dami. Ang dami ng itik, mga kapatid. Hanggang dito ba naman? Oh. Ang ano nila, ang amo nila. Ang aamo. Diba? Pero ang tataas lumipad ng mga yan. Kasi ano to, yung yung itik na to ay ano, yung Peking duck. Ang galing ano, parang nasa Pampanga lang ako. <laughs> Uh, maamo na sila. Grabe, ang galing naman. Naghihingi yata ng pagkain. Humihingi sila ng pagkain. <laughs>